Para matawagan yung ano mo.
Labas ka ID, tatawagan ko.
Taga saan ka? Ayan, gagamutin ka lang, oh.
Dali, tatawagan natin yung pamilya mo, labas kang ID.
Pasalamat ka, may disaster.
Labas ka ID.
Kung walang disaster dito,
ID, ID mo, dali. Kahit anong ID, tatawagan natin.
Linisan muna natin yung sugat mo, tay, ha.
Oo, oh, diyan ka lang.
huwag kang gagalaw dyan.
May dala ba siya cellphone? May nalaglag ba cellphone?
Wala, wala cellphone na lang dyan. Ayan, oh, galos, oh.
Cellphone mo.
Ayan pa, oh, nasa pa, oh, ayan.
Hindi, okay lang yan. Okay lang yan.
Ay, may cellphone ka?
Minor lang yan.
Minor lang naman, eh.
Nagulat ako, sabay sila nung biglang pinasubsob.
Hindi. Umano siya, gumanong-ganon yung motor niya, eh.
Walang nga.
Tapos dumikit siya sa isang motor.
Biglang blanco eh.
Oo, oo.
Oy, tiga saan ka? Tiga saan ka? Tiga saan ka, tay? Ah, ay, dapat mailamusan talaga eh.
Wala, eh. Oo.
Dito po, wag na ano.
Kuya, taga saan ka? Yung susi mo, nasa iyo, ha?
Ito, awa ko.
Ito yung susi mo, ha?
May alam akong bigla sumakay yan eh.
Oo.
Hindi, dapat ano, yung ano lang, nearest na PCP o kaya ano, nearest na PCP or
Barangay.
Lobat kasi ko eh.
barangay.
Ayun na nagpatawag na. Pero dapat yan, itakbo na rin sa ospital. RIP.
Wala yan, walang problema yan.
Hindi, wala naman. Minor lang, eh.
Nagagalaw naman.
Minor lang, eh. Magpasalamat siya, naka-helmet siya. Kung hindi.
Akin na yung ano,
Oo.
Diba, kuya?
ID. Oy. Hindi.
Sumabit.
Nagsarili. Nagsarili. Ayun o. ID, ID, ayun o. Ano ba ID?
Kuya, para matawagan yung mga kamag-anak mo.
Di ano mo, share mo kaagad. Kamo, ito, nandito siya. Tiga saan ka?
Taga saan ka, tay?
Ay, magsalita eh.
Taga saan ka?
ID, ayun ba? Baka may ID ka dyan.
Taga saan ka, tay? Taga saan ka?
Tingnan pa, labas mo yung ID mo.
Nahihilo ka ba?
Tubig, di ba? Ay, wag.
Wag, wag.
Bawal ang tubig pag sa ganyan.
Akin na tayong kamay mo. Linisan ko lang.